Hi, mga mare! A day in my life na wala ko income, wala pa jud ko'y trabaho, nagpadako lang ko og latbe, wala pa jud gipakaslan, biyae na lang ko oy. Hoy, wag naman, maawa ka, Ginoo ko. As you can see, mga mare, nakaligo na nga ako dyan. Giunhan na nako si Kuya Adrian og ligo, mga mare. Kay maaga nga ako nagising because I have a dream. Ginoo ko, maong nakaligo in town kog sadyo. Don't mind the background, mga mare, kay madami nga akong sinampay dyan. Double purpose nga yung double deck, kaya nga tinawag na double deck kay higaan naa poy halayanan. Ginoo ko. Fast forward na tayo, mga mare, kay nakaligo na pala dyan si Kuya Adrian. Gilusyon na nako na si Kuya Adrian kay pinangga in town na sa inahan. Sana all na lang talaga kay gipangga. Ikaw ba, mare, naa bay nagpangga nimo? Kung walay nagpangga nimo, ali dire kay magpinanggaay tang duha. Pagkatapos kong asikasuhin dyan si Kuya Adrian, mga mare, lalabas na kami ng bahay. Chares! Paglabas nga namin ng bahay, nandito na pala agad kami sa school ni Kuya Adrian. Sa 6 na minutong na pag-teleport namin, napakabilis nga ng mga pangyayari. Yung dating mahal ka niya, ngayon hindi na. Agoy, humugot pa nga. Nag-goodbye kiss na nga kami ni Kuya Adrian. Tapos ihatid ko yan siya dyan lang sa may gate, mga mare. Kay marunong naman yan siya umakyat sa second floor. Kay big boy naman yan siya. Kaya niya na yung sarili niya. Pag uwi ko nga ng bahay, asikasuhin ko rin pala yan si Bunso. Kay ihahatid ko rin yan siya sa school niya. Bago ko pala makalimutan, magtasa muna ako ng lapis, no? Kay araw-araw nga nawawala ng lapis tong mga anak ko. Hindi ko nga alam kung nagugutom ba sila o sadyang kinakain lang nila ba. Charot lang. Nung naihatid ko na pala si Bunso sa room nila, no? At ito na, magbabayad na tayo ng kautangan kay baka mapabarangay tayo nito ni ate. Charot lang. At hindi pa dyan natatapos ang pagiging dakilang ina ko, kay maghatid pa nga ako ng anak kong panganay. Ginoo ko, panganak palagi, mare. Sa dami ba naman ng responsibilidad ko sa araw-araw, makakaya ko yan lahat? Sa laki ba naman ng braso ko? Nakasimangot na nga ako dyan, mga mare, kay sinabihan ko nga yung anak kong panganay kung maganda ba ako sa video, kaya ayos-ayusin niya mag-video ba? Na. Ang galing nga mag-video ng anak ko, no? Kay puro ulo na nga lang namin yung nakikita ba? No ba yan? Sabi ko nga sa anak kong panganay na tigil-tigilan niya na yung pagbibideo niya ba? Kay puro ulo ko lang naman yung nakikita niyo, no? Mas maganda sana kung yung pagmumukha ko yung nakikita niyo ba? Charot lang.
Naihatid ko na pala yung anak kong panganay sa destinasyon niya, mga mare, no. Pagkatapos ko siyang naihatid dyan, dumiretso na ako dito sa grocery. Kay mag-shopping nga ako. Diyos Ginoo, dami kong pera. Ay, sana all. Kumuha pala ako dyan ng fabric conditioner para sa aming mga damit na pampabango ba. Di baling mabaho kami sa inyong paningin, basta mabango ang sinusuot naming damit. Nagtanaw-tanaw pa ko diring dapita, kay basig naa pa ko'y ganahan na paliton. Kadaghan ako ang kwarta. Agoy, Ginoo ko. Nagkuha ko og chichirya kay ganahan ko na magkayuti ay me. Yung mare nyo na tamad, hindi na kumuha ng basket kay tamad talaga. Sa kadaghan sa ako ang gipalit, hapit na jud mahurot ilahang tinda dire. Charot lang. Ipa-punch na nato ni kay basig dili ta makabayad dire kay basig mapriso ta. Maura intawon na akong gipalit, perte jong daghana. Pagkahuman na kog shopping diha, muuli na ko, mga mare, kay wala na ko'y kwarta. Sa sobrang init ng panahon, tanawa, nagtulo-tulo na ang pawis sa akong mata. Dito natin masusukat ang tibay ng Kojic. Charot lang. Maganda pa rin naman, hindi pa rin naman nahuhulas ang ganda ko saan banda. Pagka-uwi ko nga ng bahay, nagdali-dali in taon ko, kay nanglabay pa kog basura. Ginoo ko, all around ni, mga mare. Perteng lipaya sa ako ang mga anak, kay gipalitan ako sila pampa-UTI. Wala nga akong nabili para sa sarili ko, pero isa lang naman ang kaligayahan ko, ang manglaba-laba, mga mare. Pagsapit nga ng gabi, mga mare, nagluto nga ako ng aming hapunan, kay parang sumasarap na nga yung mga niluluto ko, mga mare. Charot lang. Gusto ko kasi mapursige yung sarili ko na magluto. Ayoko naman na ganda lang ang ambag ko sa pamilyang ito. Charot lang. Yung nagigisa ka lang ng sibuyas at bawang, pero kinakalaban ko na yan sila. Kaya ang sakit nga tumalsik, ano ba yan? Lulutuin ko pala ngayon yung sarili ko. Este, yung baboy pala, ano ba yan? Dali ra kayo na ang akong giluto, mga mare, gibutangan ra na nako og paminta nga powder, oyster sauce, toyo, tomato paste, tomato sauce. Agoy, gihanga ko pag voice over, Ginoo ko. Nahuman na jud kog luto, mga mare. Perteng lamia sa ako ang giluto. Kung dili lami ang akong giluto, basig mas lami pa ko sa akong giluto. Charot lang. Gusto mo bang matilawan ang ako ang luto, mga mare? Ano pang inaantay mo? Please follow and subscribe na sa ato ang YouTube channel. And please don't forget mag-share ng ating mga videos. O siya, mga mare pare, ate at kuya, hanggang dito na lang muna tayo, no? Thank you for watching!